4 tips para makatipid kahit maliit ang sahod mo. Number 1, gamitin ang kailangan versus gusto rule. Bago bumili, tanungin mo muna ang sarili mo. Kailangan ko ba to o gusto ko lang? Unahin ang essential tulad ng pagkain, tubig, gamot, at kuryente. Iwasan muna ang luho, add to cart, o unplanned food delivery. Number 2, gumawa ng budget plan. Kahit maliit ang sahod, dapat may plano kung saan mapupunta ang bawat piso mo. Pwedeng 70, 20, 10 rule. 70% para sa expenses, 20% para sa savings or investment, at 10% para sa giving or tithes. Sulat mo kung saan napupunta ang pera mo buwan-buwan. Number 3, magluto sa bahay imbes na umorder sa labas. Kung araw-araw kang bumibili ng pagkain sa labas, malaki ang nababawas sa sahod mo. Halimbawa, 150 pesos per day is equal to 4,500 sa isang buwan. Kung magluluto ka, mas mura na, mas healthy pa. Number 4, iwasan ang sahod day equals shopping day mentality. Pagdating ng sweldo, huwag agad bumili ng bagong gamit o i-treat ang sarili. Mas maganda na may cooling period. Bago ka gumastos, isipin mo muna kung worth it ba talaga. Real talk, hindi porket nagkapera ka ay kailangan agad gastusin. Bonus tip, tipid ay hindi kuripot. Ito ay disiplina sa pangarap mo. Kahit maliit ang sahod mo ngayon, kung marunong kang humawak ng pera, laki ng maipon mo sa paglipas ng panahon.